Ayan, dito tayo sa rooftop ulit. Yun, oh. Dalawang araw lang na hindi nadiligan yung halaman. Yun, oh. Lanta na siya. Ayan. Yung mga tanglad, oh. Oh, wala na, oh. Parang namatay na. Ano? Tuyong tuyo. Sa sobrang init. Pagkahapon makulimlim, di naman natutuloy yung ulan. Yan, oh. Pati yung saging, oh. Tamo, naging kulay dilaw na yung dahon. Init. Yan. Diligan natin. Patay tubig. Kawawa naman. Yan. Ito dito. Tuyo, oh. Lantang-lanta. Pati yung sili, may sili dyan, oh. Lanta-lanta, yung malunggay. Tingnan mo yung malunggay. Tutuyo. Oh. Yan, oh. Kawawa yung malunggay. Tsaka tanglad. Mabubuhay pa to. Makarecover pa to. Ah, makarecover pa yan. Yung sa kabila, oh, may bunga yung saging. Ayan. Ito naman, nasira ng sa init. Tingnan mo yung bunga, oh. Ayan, oh. Parang natuyo. Ah. Ay, ito pa pala, oh. Yung bagong tanim. Ayan. Diligan natin.
Buti ito matibay oh. Di siya natuyo. Yan. Yan. Bulaklak yan, bulaklak.